Pagkatapos nga natin manood ng uh, Lantern Festival sa Victoria Park, simula rito sa Causeway Bay papuntang Wan Chai, nilakad natin para bisitahin or i-meet yung uh, aking uh, kaibigan. So nag-tour lang sila dito sa Hong Kong, kaya doon sila nag-check-in sa Harry Hotel. So next district yan dito sa pinagdausan ng Lantern Festival. Kaya nag-decide ako, lalakarin ko na lang to. Dadaanan natin pala dito yung Sogo. Yung uh, hindi yung kulay pulang Sogo, hindi kagaya sa Pilipinas. Yung Sogo rito is department store, mga shopping uh, shopping mall, mga mamahaling uh, ano na andyan sa loob ng uh, ng mall na yan. Uh, maraming tao that time. Uh, katatapos lang manood din ng mga show at saka mag-shopping ng mga tao. Nadaanan din natin mga mga restaurant dyan sa Wan Chai. Kaya makikita nyo mga sikat na restaurant yan. Naalala ko yung mga amo ko dyan nag-dinner, uh, lunch dati. So mga mamahalin. Ayun na nga, nakarating na tayo rito sa Harry Hotel dito sa Wan Chai. Tro- tropa ng ate ko, pero ngayon tropa ko na.
Hindi, bay bayaw ng kapatid mo, di ba?
Ayan. Oo, oo nga pala. Ah, kapatid ng hipag ko pala ito. Si Noel, ayan, uh, minute ko siya dyan.
Yes.
Doon sila naka-check-in sa sa Harry Hotel dito sa Wan Chai. Kaya bonding muna kami, punta kami rito sa seven eleven. Ayan, mag-shot-shot muna kami. Ayan, tara. <laughs> Dito walang bawal dito. Kahit diyan ka sa labas, okay, pwede diyan pumwesto. Diyan, diyan pwede.
Ha?
Okay, doon para mayroong ito, i-try natin to.
Pwede rin.
Mag- masarap to eh.
Sige.
Ito. Korean, ay ano ba itong ano to? Pero masarap to.
Bakit naka, uh, umuwi mo? Umuwi ka?
Nung ano, nung kailan ba yun?
Yeah, yung inamit mo na yun, yung, yung, oo.
Ah, oo, oo.
Sige nga.
Oo, kahit saan dyan.
Walang sisita sa atin dito.
Oo, dito, kahit dito. Parang kahit nga sa mga ano dyan, walang problema dyan.
Pwede.
Walang, oo. Oh. Parang nasa Pilipinas lang, yung tambay-tambay lang kami sa kanto. <laughs> Feel, <laughs> ayan, set kami, oo. Ganun lang, kasimple. Eh, sanay, ha, galing naman siya sa mga sosyalan. Eh, dito naman tayo sa mga tambayan lang. <laughs> Tipong ano, tipong feeling, feeling nasa Pinas lang kami. Kaya shot muna kami.
Sige, lasing na kami.
Ayan, uh, adjourn na kami. Mahabang kwentuhan. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, thank you very much sa pagbisita ulit sa aking uh, kapatid ng aking hipag.
Sige, sa ulitin uli.
Noel. Yan. Ayan oh, yung naubos namin.
Ay, grabe, oh.
<laughs>
Pero yung akalain nyo na
De, napasarap lang ng kwentuhan. Alam mo kasi sa pag-iinom, hindi yan sa ano eh, sa mga nainom, kundi sa haba ng masarap na kwentuhan.
kwentuhan. Yun.
Yun ang magandang uh, pagsasamahan sa Sa pag-iinom.